Ipinasara ng Department of Migrant Workers ang recruitment agency na may libo-libong followers at feedback sa Facebook matapos mahuling walang lisensya at may ilegal na operasyon. Yan ang ulat ni Clazel Pardilla.
Tila lehitimong recruitment agency ang kumpanyang ito sa Salcedo Village, Makati City. Pagpasok ng opisina, nakabalandra ang kanilang mga napaalis umano ng bansa. May libo-libong followers at feedback ang Facebook page. Ito ang Belmont Philippines na nag-aalok ng kasanayan, edukasyon at trabaho sa Poland at iba pang bansa sa Europa at Amerika. Pero sabi ng Department of Migrant Workers, walang lisensya at ilegal ang operasyon ng kumpanya. Kanina, kinandaduhan ng D M W ang opisina ng Belmont Philippines sa Makati City. Ayon sa D M W, nag-ooperate ang naturang recruitment agency sa Poland. Gumawa ng hindi lisensyadong branch sa Pilipinas na sinimula noong December twenty twenty-three lamang.
They're actually conducting recruitment activity. Nagsosource sila ng mga document ng mga worker and then pinapalipad either as tourist or on as, uh, either as a tourist or on a student visa. Papupuntahin nila doon with the promise na makakapag-work naman sila doon.
Ito yung tinatawag nating human trafficking eh. Nagpapalabas ng mga worker as tourist, walang O E C, hindi dumadaan sa D M W, hindi natin alam kung ano magiging uh, kabuhayan at uh, welfare ng atin na napupunta doon.
Sa investigasyon ng D M W, limang Pinoy ang nakatakda sanang paalisin ng illegal recruitment agency. Lolobo sa one hundred fifty thousand pesos ang hinihinging processing fee sa bawat aplikante.
May fifty-five thousand ka nang babayaran na parang reservation fee. And then pagka natapos lahat, babayaran mo yung one hundred ten, hindi ka pa nakakaalis, wala ka pang trabaho, hindi mo pa alam kung anong pupuntahan mo. So, kawawa naman yung mga kababayan natin. No? Ang regulasyon natin, kung allowed mag-charge sa isang worker because of the destination country allows it by rule, hindi po hihigit sa isang buwang sweldo.
I know may mali din talaga sa part namin. So gusto naman po mag-refund, babalik po namin lahat ng binayad ninyo. Um, and syempre, may apologies din kung hindi ko nai- na-deliver ba lahat ng yung promise.
Batay sa Republic Act one zero zero two two o Migrant Workers Act, maaaring maharap sa labindalawang taong kulong at hanggang limang milyong pisong multa ang mapatutunayang lumabag sa naturang batas. Sabi ng D M W, isa ang Poland sa emerging market ng Pilipinas. In demand dito ang mga factory, skilled at agricultural worker. Pero paalala ng tanggapan, maging mapanuri sa paghahanap ng trabaho para maiwasan ang mga nanloloko. Hanapin sa website ng D M W ang mga lehitimong recruitment agency at accredited employer. Kelly Pardilla para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.